Merienda na namin guys. Ayan. Kape, saging, kasi mo ulan. Ayan. Ayan, Ayan. may kumuha. Ayan o. Ayan. Imbis na to ron, naging pinaritong saging. Kasi walang rapper kasi walang na, ano, nabili. Kaya yan na lang. yan Kape. Black coffee. Coffee is life. Yan. Kain tayo, merienda. Yan. Oh. Oh, umuulan kaya ito, merienda namin. Ngayon buhay at ngayon. Tapos, ah, bulan din pa para Tapos may kakain din ng kanin, ayan oh, merienda niya kanin, may tutong pa. Ayan. Ulam niya munggo. Yan, monggo. Thank you, guys.